Hi guys, ayan, meron akong uh, natirang Shanghai kanina, lumpiang Shanghai kanina. So bali, iinitin ko siya para may ulam uli namin mama, mamaya, ngayon dinner pala. Ayan guys. So ayan yung natira kanina. Binili ko siya ng luto. Ayan, naluto na siya. So iiinit ko siya guys. Then meron ako dito bawang. Ayan, aanuhin ko ba yung bawang na yan? Para saan yung bawang na yan? Dito sa kaning lamig. Nag-request ang aking uh, Lovey Dudes, ang aking Jowa Bells, ang aking asawa ng sinangag ngayong gabi. So, kaya magsasangag ako ngayon. Ayan, magsasangag ako ngayon guys. Ayan, nagpapainit na ako ng mantika ngayon. Ayan guys, so ayan oh, nagpapainit na ako ng mantika. Ayan. Ipiprito ko muna ulit. Iinit ko lang dyan yung Shanghai. Ayan guys, tara, iinit natin ang Shanghai. Ayan, para malutong siya mamaya. Ayan. Ayan guys, bali, bali limang piraso yung natira ko kaninang Shanghai. Ayan. Akin siyang iniinit ngayon guys para masarap uli siya, mainit uli siya mamaya pag kinain. Ayan. Pero piprituin ko muna siya ulit. Ayan guys, sa pinag-initan ko ng uh, lumpia, dyan ko na rin ilalagay itong bawang para igisa. Ayan. Ayan. Guys, so, diba? Ayan. Papulahin lang natin ang bawang. Magsasangag na tayo. Ang kaning lamig. Nag-request kasi si Jowa ng uh, sinangag. Gusto daw niya ng sinangag. Ayan. Sinangag ang um, pina-request niya ngayong gabi. So, ang ulam namin mamaya, yung Shanghai at saka mamaya, papakita ko sa inyo mamaya ang kapartner ng Shanghai. Ayan guys, so sinasangag ko na yung uh, bahaw kanina. Ayan, sinalang ko na siya at sinasangag ko na siya ngayon guys. Ayan siya. Malapit na siya maluto. Ayan, tapos na po ang aking pagluluto ng sinangag. Ayan guys, finish na po ako. Ayan. Ayan guys, dinagdag ko po sa aming hapunan ngayon na ulam ay barbecue. Ayan. O, diba? Ayan, barbecue. Ayan, then Shanghai. Ayan yung Shanghai na ininit ko kanina guys. Ayan siya, oh. Ayan, yan ang barbecue.
And Shanghai. Ayan. Barbecue and Shanghai. Ayan siya, guys. Ang sarap, diba? Yan. Favorite ni Jowa Bells ko. Ayan. Aking uh, jowa, ayan. Gusto-gusto niya yan Shanghai na yan. At saka yung barbecue. Ayan, o, diba? Ganda. So, hanggang dito na lang ang aking uh, video, guys. Uh, thank you for watching. God bless you all. Tara, kain na po tayo. Bye-bye. Spread love and hugs. Thank you, guys. Ayan. Thank you so much.